Sale na sila up to eighty percent off. Spotted Ja one, sapatos ni Ja Morant, two four seventy-eight lang dito. Sapatos ni LeBron James, oy, four three fifty-eight lang to. Another LeBron James shoes. Bagsak presyo na yon, idol. one thousand one hundred fifty-eight sa running shoes na to. Eto, one thousand eight hundred pesos, another running shoes. And another one, one thousand plus lang din, idol. Tara!
King of Intro is freaking back!
What's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and napadayo tayo dito sa S M San Lazaro, particularly here dito sa Tobys Sports. Sale sila up to eighty percent off. Grabe yung lineup nila dyan. Nag-ikot na ako kanina. Pero bago lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na pipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo, huwag na natin patagalin, tol. Pasukin na natin yung Tobys Sports. Tara, let's do this! At ito na nga, pasukin na natin tong Tobys Sports dito sa S M San Lazaro. Sale sila up to eighty percent off until March thirty-one pa yan, idol. Eto, no, medyo malawak din yung store. Check natin yung lineup. Umpisa na natin dito sa Nike. Mga naka, ah, fifty to sixty percent off sa shoes na yan. At yung iba, meron dyan mga naka eighty. Ito, yung mga LeBron na to, idol, oh. Tignan mo yan. three thousand five hundred fifty-five lang yan, <laughs> tol. No? ten thousand S R P yun. Ito, Luka Doncic triple white, idol. fifty off na yan. three six ninety-seven lang yan. Grabe, ang mura naman. Sapatos ni LeBron, Witness, idol, oh, fifty off na rin to. two thousand seven hundred forty-seven lang yan. Ja Morant na Ja one, no? Ang ganda ng colorway, simpleng-simple, black and white. <laughs> Napakamura nun. two four seventy-eight lang yan, idol, no? Bagsak presyo talaga. Jayson Tatum na naka fifty percent off na yung ganitong colorway is nasa three five forty-seven lang yan, tol. Woo! Ayan, no? Check nga natin ulit tong Ja Morant. Ang ganda kasi, oh. Nakikita nyo naman, black and white combination ng colorway, no? Murang-mura, oh. Check nyo naman. two four seventy-eight lang yan, oh yeah. Meron ditong Giannis Immortality. Yung beige colorway at three thousand six lang to. Ang ganda nun, ha. Ja Morant two, ito naka twenty percent off na X D R, no? Yan, five five sixteen ang presyo naman. Naka-sale na rin yan, idol. Ito sa mga naghahanap ng, ah, Impact. Ayan, no? Air Max Impact four. two eight seven seven lang yan. Ganda ng colorway. Oy, ito pang Stay Loyal na basketball shoes na Jordan shoes. Sale na rin at four thousand four hundred seventy-six. thirty percent off na yan, idol, no? Another <laughs> Jayson Tatum na naman. Pinakita ulit natin. Check natin. Ayan, tol. Oh. three five forty-seven. Ayan, tol.
Okay, tol, no? Eto, easy on, idol. Basketball shoes din yan. Medyo may pagkalokat. Eto, sale na rin to. two thousand five hundred eighty-six lang to, idol, oh. Yan. Solid na sale yan. Ito, ganda ng colorway nito. G T cut. Oh. Grabe yan, tol. Uy, two thousand four hundred plus lang to. Ganda ng colorway. Neon, <laughs> idol, no? Sa mga naghanap nitong, uh, Cosmic Unity, naka fifty off na rin yan, idol. Yan, four thousand one hundred ninety-seven, eight thousand plus S R P na, tol. Another one, ito, uh, Freak six, forty percent na yan, idol. Ayan, four thousand four hundred thirty-seven lang, idol. Grabe, no? Ganda ng colorway, oh. Uy, sa mga Lebron, ito, fifty percent off. Itong E Q T. Yan, X D R Tech na rin yan, tol. Naka fifty off na yan. Check natin yung presyo. Is nasa four thousand four hundred forty-seven lang yan, tol. Okay. Grabe, no? Angas nun, tol. Oy. Tignan pa tayo ng another, another nakakita tayo about, uh, ibang colorway naman ng Giannis. Freak six, idol, thirty percent off. Ayan, four thousand nine hundred sixty-six ang kanyang presyo. Lebron, eh, Lebron twenty-two to, idol. Ang ganda nito, oh. Kasi silver swoosh na siya, eh, oh. four thousand three hundred fifty-eight naman to. From ten ta, ah, magka, ten thousand plus. Grabe, bagsak ang presyo nun. G T Jump. Ito, napakamahal din ng S R P niyan, idol. Pero dito, three thousand nine hundred fifty-eight na lang yan, no? Almost ten thousand S R P yan, tol. Oh, sa mga naghahanap ng Witness Bread Colorway, fifty percent off na tong, uh, sapatos ni LeBron James na rin to. two thousand, uh, two thousand yan, seven hundred forty-seven, idol. Uh, eto pa. L B J shoes pa rin to, idol. Konkan colorway yan. <laughs> Double swoosh. Yan. Next gen. Oh, nasa magkano yan? Masilip. Yun. So, four thousand plus. Ito, red suede na LeBron, idol. fifty off na rin yan. Ayan, four thousand four hundred forty-seven. Same lang din, no? Nung nauna. Whew! Ito pa, other colorway, oh, fifty percent off. Naghanap ka ng K D, forty off naman. Meron din dito, tol. At ang presyo, yan, nagpa-flash. Yun, nakita nyo, tol. At Luka Doncic, syempre, hindi mawawala sa lineup yan. Yung triple white ni Luka, nasa three six forty-seven lang yan, tol. three six ninety-seven rather. Okay. Oh, another Ja Morant one, yung ganitong colorway. Uh, forty off naman ito. three thousand seven hundred seventy. Mas maganda isa, no? Grabe yan, nag two thousand plus lang. Purple colorway, next gen ni LeBron. Double swoosh, three thousand five hundred plus lang yan, tol. Grabe yan. Bagsak presyo yun. sixty percent off. Naghahanap ng Air Max. Ito, two one ninety-eight lang yan, tol.
two one ninety-eight. Wow. O, Air Jordan, three nine forty-seven. Yung, ito, yung ganitong lifestyle sneakers. Oh, ganda. Triple black, suede materials. Ito, running shoes, two three sixteen lang, tol. Ah, by Nike, tol. Oy, Nike Tanjun Spotted Gray, white colorway. Ito na pinakamura, one thousand one hundred fifty-eight lang yan, tol. Solid na yon, no? <laughs> Grabe yan. twenty percent off naman ito sa ganitong running shoes. three thousand nine hundred ninety-six, tol. Saan ka pa panalo? Naghanap ka ba ng Anta? Ito, idol, oh, fifty percent off na. three four ninety-seven na. Naka-Cyan fiber ka pa, idol. Naghanap ng Kyrie Irving shoes. Ito, naka twenty off din dito yan, tol. At ang presyo niyan eh, six three ninety-six. Kyrie shoes, ito, isa pa. Maganda tong colorway na to. twenty percent off naman for this one din, syempre. six three ninety-six. Distrap pa yan. Naghanap ka ng bola yan, oh, nakasale na lang. one five, eh, one thousand plus lang. Yan. Uso na naman ang basketball ngayon dahil uh, naglipa na naman ang mga Summer League. Ito, naghahanap ka ng X-Step, meron din dito. Yung kay Malik Beasley, ito. Ganda ng colorway nito, tol. Siguro anong panalo rin yung technology ng X-Step na pinasikat ni Jeremy Lin, syempre. Woo! <laughs> Grabe ito, nasa S R P yan, ah, five thousand nine hundred ninety-five. Dito tayo sa Adidas, thirty percent off, two one na lang to from three thousand pesos. Oh, another one na running shoes, one eight na lang from three thousand pesos. Murang-mura, no? Ito pa isa, oh. Oh, two four na lang, tol, no? Ito pa isa, one nine. Oy, dami affordable dito, ah. one nine eighty lang dito sa side ng Adidas, tol. Okay, ayan, oh. two one naman. Ah, ito, sa pass ni Trae Young, naka sixty off na, tol. Magkano lang? three six na lang yan, tol. Naka sixty percent off na. Ayan yung mga colorways. Ayan. Tatlo. Ito, thirty percent off naman to. Grabe naman yung details yan. three seven ten. Basketball shoes by Nike. Ito, Donovan Mitchell, Don Issue. Ang ganda ng colorway. Nakasale na rin to. Ayan, ah, four thousand. Sapatos ni Ant-Man naman yan, <laughs> idol. Ito. <laughs> Ooh. five thousand one hundred ten. Grabe. Yan, dami colorway nung kay Ant-Man dyan, no? Pero hindi ko pa na susubukan isuot or ipanlaro to. Pero ang ganda kasi ng colorway. Ito, James Harden. Ayan. six thousand plus, thirty percent off na. Till next vlog na lang, tol. Dito na lang maikling vlog.